Arestado naman sa isang buy-bust operation sa Commonwealth, Quezon City ang isang TNVS o delivery driver matapos makuhanan ng 200,000 pisong halaga ng hinihinalang shabu. Ayon sa mga otoridad, sideline umano ng delivery driver ang pagbebenta ng iligal na droga. Ang proseso sa krimen kapag ipapadala ang iligal na droga sa customer o sa kanyang parokyano, ibabalot ito sa damit at ilalagay sa parcel. At para iwas bulilyaso, online ang bayaran. Sideline din umano ng suspect ang pagbebenta ng illegal na droga at ang natatanggap na tip ay pantustos na rin sa bisyo. Samantala, depensa naman ng suspect na sumasideline lang siya sa pagbebenta ng shabu para irehistro ang kanyang motorsiklo. Hindi naman mapiga ng mga otoridad kung saan kinukuha ng suspect ang supply na shabu. Sa ngayon, nagsasagawa na ng follow-up investigation ang QCPD para matunton ang supplier ng suspect.